Siya ang kumuha, bulong sa CCTV, pero sa phone niya may video ng tunay na magnanakaw at clue sa plano laban sa bata. Isang play ng footage sa pulis at biglang nagbago ang mga tingin. Gabi sa sala ng kondominium, tahimik pero mabigat ang hangin. Sa center table, nakaayos ang folders at mga papeles. Sa dulo, may tray ng tubig na hindi nagagalaw. Sa kanan, nakapwesto ang pulis na suot ang dark blue na uniforme. Hawak ang isang transparent evidence bag kung saan nakasilid ang kumikislap na kwintas, parang yelong tatlong beses na binilang. Sa harap niya, nakatayo ang probinsyanang yaya. Maputlang lila ang cardigan, nakapusod ang buhok, hindi nanginginig ang kamay, habang hawak ang telepono na may itim na case. Sa screen, nakapost ang imahe ng lalaking nakahoodie, nakasombrero at may guhit ng tattoo sa pulso. Sa likod, nakaakbay ang ama sa balikat ng ina. Kapwa nanlalaki ang mata at sa sopa sa gilid ay may batang lalaki na niyayakap ng tita, nakasilip sa pagitan ng mga daliri, di pa alam kung masasanay sa salitang nakaw o takot. Nagumpisa ang kaguluhan isang oras na ang nakalipas. Pag-uwi ng mag-asawa mula sa hapunan, wala ang alahas sa drawer ng aparador. Sa CCTV ng hallway, may dumaan na aninong babae, pangalang madaling idikit sa sino mang laging nasa bahay. Siya ang kumuha, bulong sa CCTV. Pero sa phone niya, may video ng tunay na magnanakaw at clue sa plano laban sa bata. Isang play ng footage sa pulis at biglang nagbago ang mga tingin. Gabi sa sala ng kondominium, tahimik pero mabigat ang hangin. Sa center table, nakaayos ang folders at mga papeles. Sa dulo, may tray ng tubig na hindi nagagalaw. Sa kanan, nakapwesto ang pulis na suot ang dark blue na uniporme. Hawak ang isang transparent evidence bag kung saan nakasilid ang kumikislap na kwintas, parang yelong tatlong beses na binilang. Sa harap niya, nakatayo ang probinsyanang yaya. Maputlang lila ang cardigan, nakapusod ang buhok, hindi nanginginig ang kamay, habang hawak ang telepono na may itim na case. Sa screen, nakapost ang imahe ng lalaking nakahoodie, nakasombrero at may guhit ng tattoo sa pulso. Sa likod, nakaakbay ang ama sa balikat ng ina, kapwa nanlalaki ang mata at sa sopa sa gilid ay may batang lalaki na niyayakap ng tita, nakasilip sa pagitan ng mga daliri, di pa alam kung masasanay sa salitang nakaw o takot. Nagumpisa ang kaguluhan isang oras na ang nakalipas. Pag-uwi ng mag-asawa mula sa hapunan, wala ang alahas sa drawer ng aparador. Sa CCTV ng hallway, may dumaan na aninong babae, pangalang madaling idikit sa sino mang laging nasa bahay. Siya ang kumuha. Mahinang sabi ng kapitbahay noong pinascan ang footage sa TV. Ang silweta ay parang siya. Parehong tangkad, parehong nakapusod. Ang pulis ay tinawag, ang guard ay umakyat, at ang mga tanong ay lumagpak sa yaya na parang pinggan sa sahig. Nasaan ka kanina?
Anong oras ka naglilinis? Bakit sarado ang bintana pero may bakas ng yabag? Ang mga sagot niya ay diretso. Nagpatulog po ako, nagligpit po ako ng laruan. May umalingawngaw na tunog galing sa kusina. Ngunit sa mundo ng hinala, kulang ang totoo kapag walang katunayan. Nakatungo man sa unang sandali, hindi niya hinayaang lamunin ng sarili ng hiya. Sa gitna ng tanungan, nag-vibrate ang phone sa bulsa, paalala ng routine na nakasanayan niya gabi-gabi. I-review ang baby monitor app, i-check ang front cam at balcony cam na sarili niyang sinet up sa murang phone na ikinabit sa kusina para bantayan ng batang mahilig bumaba ng kama. Hindi ito bahagi ng trabaho, bahagi ito ng paraan ng pag-aalaga niya na natutunan sa baryo. Kung pwede mong bantayan gamit ang mata, gawin. Kung hindi, gumawa ng panibagong mata. Binuksan niya ang gallery, sumilip sa feed at dun sumalubong ang video na hindi niya inaasahan. Sa video, malinaw ang hallway sa harap ng kwarto ng bata. May lalaking naka-hoodie at mask lumalapit sa silid ng mag-asawa. Hindi malabo ang kilos. Sinipat muna ang kamera, itinagilid ang pinto, saka kumilos papunta sa aparador. Sa sumunod na clip, nagbalik ang lalaki, bitbit ang maliit na box, at bago sumilip sa mga hagdan ay huminto sandali para sagutin ng tawag sa telepono. Pilitin mo yung bata bukas, sabihin mo sa bus driver, at natigil ang recording nang mag-auto-off ang app dahil sa low power. Hindi naging malinaw ang buong usapan, pero malinaw ang banta. Hindi mahalaga ang alahas kung may kasunod na plano sa batang tumititig ngayon sa room divider.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Pinahinto niya ang gulo sa sala, hindi sa sigaw, kundi sa lakas ng "Sandali po." Lumapit siya sa lamesa, pinindot ang play at itinapat ang phone sa pulis. Walang musikang nakakatakot, walang cut, raw video, raw na ingay, yabag, langitngit ng kahoy, bulong na kalahating salita. Nag-zoom ang pulis, nag-pause at itinuro ang pulso ng lalaki. Nandoon ang maliit na tattoo ng tandang na may bituin, dikit sa buto. "Mga ganyang marka," sabi niya, "pang-crew sa binabantayang condo sa kabilang tower." Nagkibit ang ama, napatingin sa ina, may hinalang lumalabas mula sa lungga. Hindi niya isinara ang phone, ininswipe pa niya ang susunod na clip, ang paglabas ng lalaki sa backdoor na hindi dapat nagagamit dahil may alarm. "Pina-off mo ba ang alarm?" Tanong ng pulis sa property manager sa kalapit na upuan. "Hindi," sagot nito, nangingitim ang noo sa pawis. "May override yan kapag may staff master key."
"Sino may hawak?" Singit nung ina nang hihigpit ang takot sa kamay ng ama. "Si maintenance at si night concierge," sagot ng manager. At si... Tumigil siya, dumaan sa isip ang shift schedule. Sa pangatlong clip, may kislap ng kwintas na kumikislap sa left frame, pauna sa paglipas ng lalaki. "Yan ang nawawala," bulalas ng ama. "Kung ganon," sabi ng pulis at tumingin sa evidence bag, "hindi sa drawer nakita ang ebidensya. Nakuha ito kanina sa locker ng basurahan sa basement. Binalikan namin bukas, pero kung may foil sa oras, kailangan natin kumilos ngayon." Hindi nanghingi ng thank you ang yaya. Inilabas siya ng isa pang card, literal na papel na may sinulat niyang oras at lugar. Maliit na note na sinulat niya habang buhay sa baryo. Oras ng gising, oras ng gamot, oras ng tulog. 10:21, sabi niya, tinuturo ang oras sa screen. May tunog sa kusina, parang metal. Saka ko binuksan ang app. "Kaya pala naputol," sabi nung tita nung bata na yayakap ang pamangkin, na lowbat. "Hindi po, nakaschedule akong mag-charge kapag tulog na ang bata. Pero nag-text ng kapitbahay na may tao sa fire exit kanina." Napasulyap ang lahat sa bintana kung saan sumasayaw ang kurtina sa aircon. "Sir," sabi ng pulis sa ama, "kailangan ko ng permiso para i-seal ang building habang may listahan at kailangan ko ng kopya ng video." Tumango ang ama at tumingin sa yaya na ngayo'y may steady ng tingin. "Salamat," sabi niya. Hindi grand, hindi show. Ang anak namin, at natuloy ang pangungusap sa yakap na hindi kayang tapusin ng salita. Habang abala ang pulis at ang property manager sa pagka-calibrate ng timeline, lumapit ang ina sa yaya. "Anak," wika niya, "bakit mo sinet up yung camera sa sarili mong phone?" "Para po masigurong may mata sa hallway kapag nagluluto ako o naglalaba. Hindi po para manilip, para bantayan ang batang mahilig bumaba kapag naiihi." Hindi niya ubos ang paliwanag, sapat na ang lohika ng ina. "Kaya pala kapag napapagalitan ko siya, nauna ka ng kumalma." "Trabaho po," tugon ng yaya. "Kung mahiyain ang bata, dapat mas mahinahon ang bantay." Dumating ang dalawang team sa security, isa sa basement, isa sa concierge. Dinala nila ang listahan ng shift ngayon. "May dalawang maintenance na umabsent," sabi ng supervisor, "parehong may tattoo." "Anong pattern?" tanong ng pulis. "Tandang na may bituin," sagot ng supervisor. At para bang may sumara at bumukas na pinto sa iisang iglap. Nag-text ng pulis sa team sa baba. Sa ilang minuto, nagsirena ang maliit na chime ng elevator, naghuhudyat ng pag-lock sa access levels. Hindi malakas na gulo, maayos na paghigpit.
Umandar ang oras na parang film sa projector. Lumapit ang ina sa yaya. May hawak na baso ng tubig. "Uminom ka muna," sabi niya. Uminom ang yaya. Hindi basil, hindi formal, pero may lasa ng pag-amin na mali silang tumingin kanina. "Patawad," sabi ng ina, mahina. "Napaaga ang akawi namin." "Walang problema po," sagot niya. "Ang mahalaga po." At tumingin siya sa batang nasa gilid. Ligtas siya. Dumating ang balita mula sa basement. Na corner ang isang lalaki sa pagitan ng loading dock at bodega. May kasamang tatlo na nagtatangkang lumabas sa fire exit. Nakuha sa bag ang duplicate na master key at ilang piraso ng jewelry box. Nasa CCTV ng basement ang sequence. Parang pelikulang hindi maganda ang ending para sa kontrabida. "May planong sundutin ang bus driver bukas," bulalas ng pulis. Hawak ang telepono kung saan nakaplay ang audio na kinuha mula sa radio ng isa sa mga suspect. Nilagyan ng timeline, inugnay sa video ng yaya at nabuo ang puzzle. Hindi alahas lang ang pakay. May sabwatan sa pagkuha ng bata para sa kapalit na pera mula sa negosyanteng pinsan. Nang makumpleto ang report at kunin ang pahayag, sumandal ang ama sa sandalan at huminga ng malalim. "Kung hindi dahil sa iyo," sabi niya sa yaya, "baka nailabas nila ang anak namin bukas at huli na ang lahat." Pinagmasdan niya ang teleponong hawak nito. Hindi mamahalin, may bitak sa gilid, may sticker ng probinsya sa likod. Parang kisame ng bahay na lagi niyang inuuwian. "Wala po yun," sagot ng yaya. At sa yun, naglalaman ng buong bigat ng gabi. Sa dulo ng lahat, humakbang ang pulis papunta sa kanya. "Kailangan ko ang kopya ng video at affidavit mo," sabi niya. "Pero kailangan din kitang pasalamatan." Nag-abot siya ng maliit na plastic card na may hotline. "Kung may mapansin ka pa, tawagan mo kami direkta. Yung mata mo, mas mabilis pa sa kamera namin." Ngumiti ang yaya, hindi dahil sa papuri, kundi dahil sa pag-igting ng proteksyon sa bata. Kinabukasan, nagpalabas ang building ng memo. Pagbabantay sa master key, switching ng guard shift at dagdag na kamera sa mga blind spot na mismong yaya ang nagturo. Sa loob ng unit, nagbago ang ritual. Bago matulog, inabot ng ina sa kanya ang maliit na kahon. Hindi alahas, card ng authorized household security monitor at dagdag na pasahod na hindi niya iniasahan. "Para sa data mo," biro ng ama, "para hindi na lobat ang bantay." Tumawa siya ng marahan at in-on ang app para sa gabi. Sa screen, tumagal ang kuha sa pintuan ng silid ng bata, sarado, payapa, may nightlight na parang buwan sa pader.
Sa mga sumunod na araw, kumalat sa Viber group ng homeowners ang kwento ng yaya na may evidence. May sumingit na pasaring mula sa isang kapitbahay na ayaw talaga sa kasambahay, pero mas malakas ang pagbawi ng karamihan. Kung wala siya, nag-iba ang ending natin. At sa bahay na iyon, tuwing umaga, bago magluto ng lugaw at maghanda ng baon, ginagawa pa rin niya ang routine. Silip sa at, silip sa bata, silip sa susi. Hindi siya naging detective sa titulo. Nanatili siyang yaya. Pero sa bawat "ate salamat" ng mag-asawa, sa bawat yakap ng bata ngayon ay hindi na natatakot sa madilim na hallway, alam niyang may bagong pangalang isinabit sa kanya sa loob ng tahimik na bahay. Tagapagligtas. At kung may bumisita na pulis sa hapon para i-update ang kaso, umiikot sa sala ang bagong anyo ng sama-samang pagtingin. Ang pulis, hawak ang evidence bag na hindi na kumikislap sa takot. Ang magulang, hindi na nagtutugma ng silhouette sa CCTV. Ang yaya, hawak ang teleponong hindi na pahiyang ipakita. Sa gitna, may batang dahan-dahang tumatakbong labas sa kamera, patawa, paakyat sa hagdan, dahil ang mundo sa bahay ay muling natutong maniwala na sa lalim ng gabi, may mga kamay na kayang buksan ang liwanag, hindi para sa sarili, kundi para sa sino mang tinatawag na alaga.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan pa ba ang ating kwento? May aral ka ba napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, hit ang like button at huwag kakalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas, kaya stay tuned!